Para naman sa mga naghahanap ng mapagkakitaan, mag-ingat po sa mga text o tawag na nag-aalok ng easy money sa part-time job. Baka nabibiktima na pala kayo ng tinatawag na task scam. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa, exclusive.
Kung may nagsabing kikita kayo sa simpleng pagla-like, panonood ng video at pag-subscribe, kakagat ba kayo agad sa job offer? Teka lang, baka task scam na yan.
Na nung na-realize mo, sorry, sorry, repeat that.
Nakausap ng News 5 si Carlos, isa sa mga nabiktima ng scam na ito.
Ano pumasok
Hindi raw siya first-timer pagdating sa pagsa-sideline, pero
I was just bored that day. Hindi ganun ka-busy that time sa office. So, may nag-message lang sa akin. So, I tried lang to do the simple task.
ang unang task daw na pinagawa kay Carlos, mag-subscribe sa ilang YouTube channels. 40 pesos ang bayad sa kanya kada subscription.
Since nakuha ko naman yung initial payout dun sa previous task, so parang sa akin, it's parang tutuloy-tuloy lang siya ng ganung amount.
Dahil nakatikim ng sweldo sa simpleng task, nagtiwala si Carlos na legit ang pinasok niyang racket. Ang di niya alam, simula na pala siyang mas-scam. Pinasok si Carlos sa isang group chat at dito na nagsimula ang tinatawag na group welfare task. Kung noong una pa-subscribe-subscribe lang sa mga YouTube channel, sa group task pinag-i-invest na sila sa cryptocurrency. Mas malaki ang puhunan, mas malaki raw ang balik ng pera.
Dapat iisa lang yung choice ng buong team. They will force you. So ako, I was choosing the first, yung the lowest amount. But the other members was parang persistent ba to choose na yung mga higher amounts.
Ang unang daan-daang pisong investment, lumobo ng hanggang daan-daang libong piso.
700,000 na yung hinihingi. Nag-stop na, hindi kasi hindi ko na talaga siya mabibigay.
Ano pumasok sa isip mo nung na-realize mo na, teka, scam 'to, na naloko ka?
Syempre, nainis sa sarili, na parang nanghina.
Suma total, umabot sa 280,000 pesos ang nagamit ni Carlos sa mga task at hindi na niya nabawi. Dito na raw siya natauhan.
And yung iba daw na victims is 700,000 yun.
Nagsampa ng reklamo si Carlos sa PNP Anti-Cybercrime Group pero pinrangka raw siya ng PNP-ACG na wala ng pag-asang maibalik ang kanyang pera. Aminado rin ng PNP na mahirap mahuli ang mga nasa likod ng cybercrime gaya ng mga utak ng task scam.
It's borderless because internet is borderless. You can actually be here, sitting at the comfort of your home and scamming other people from different countries.
Baka nakatanggap na kayo ng text o kaya chat message sa mga platform tulad ng WhatsApp at Telegram. Minsan international ang number, minsan naman pang-Pilipinas. Tunog magalang ang mensahe, kukumustahin muna kayo saka tatanungin kung meron kayong oras para makipag-usap. Yung iba, diretsahan kayong aalokin ng sideline. At kapag umoo kayo, saka pala magsisimula ang panloloko sa inyo.
Pinakatalamak na uri ng cybercrime ang mga online scam. Dito pa lang sa Metro Manila, halos 4,500 na ang naitala sa unang 5 buwan ngayong taon. Pinakanabibiktima raw dito ang mga naghahanap ng easy money. Kaya payo ng mga otoridad, huwag agad maniwala kung too good to be true ang alok sa inyo.
Nobody would contact you just to offer you money na talagang instant money agad.
Paalala rin ng isang cybersecurity expert, kung hindi ka naman nag-apply ng trabaho at may nag-alok sa'yo bigla, eh magtaka ka na.
They're actually getting your number from a database that has been bought somewhere else, and then they're using it to conduct businesses. If they applied for a job, they should be expecting only from that company to call in.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.